Mga kabusing, oh. Yan, dito siya nagtatago. Yun si gagamba. Ayun. Maitim na gagamba mga kabusing. Ilo. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Nakita ni Pamang.
Ang laway eh. Ang laway.
Lingon yung kanding.
Yan, ito yung sapot niya mga kabusing, oh.
Dua ka kanding ko eh. Oh, bantay ko.
Yan, nakita nila. Tapos yung gagamba nandito, nasa ilalim, oh.
Oh, ang kanding walang tingog ah.
Tala.
Walang tingog ang kanding.
Tala siya mga kabusing, oh. Ayun. Mga kabusing, maghahunt na naman kami.
Mana ni trabaho niyo?
Yan, kahit paulan mga kabusing, oh. Hunt kami ngayon sa araw. Hunting tayo. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Yan, dito lang sa ibang spot na naman. Yung dati doon yun sa kabila. Yung kami lang ni Bayaw. Ayun, tatlo na kami mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin na gagamba dito. Tingnan natin mga kabusing kung malaki na ba. Ah, ito yung nakita niya mga kabusing na sapot, oh. Yan, mga sapot. Parang may something daw. <laughs> Ayan. Nasa baba lang yung gagamba mga kabusing. Yan. Ayun ang gagamba mga kabusing, oh. Yelo. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Nakita ni pamangkin dito. Ayan. Parang paulan pa mga kabusing, oh. Kunin natin si gagamba. Halika boy. Ayan. Ayan si gagamba mga kabusing, oh. Pero hindi pa masyado malaki mga kabusing. Haba sana ng galamay, oh. <laughs> Yan. Iwan lang natin. Mga kabusing, may nakita na naman sila.
Pusing.
Mga kabusing.
Wala kang kanin, ya.
<laughs>
Dua ka kanding eh.
Ang laway eh.
Dingo yung kanding.
Laway.
Yan, ito yung sapot niya mga kabusing. Oh.
Kanya sa
Dua kas kanding ko eh. Oh, bantay ko.
Yan, nakita nila. Tapos yung gagamba nandito, nasa ilalim. Oh.
Oh, ang kanding walang tingog ka.
Tala.
Walang tingog ang kanding.
Tala siya mga kabusing. Oh. Ayun. Tala.
<laughs> Oh, ana mo, ana mo kan kanding.
Tingnan natin. Tingnan natin. Excuse me. Excuse me.
May nudlo ang kanding da.
Excuse me.
<laughs> Ay, basi mo tingog ng kanding na ko eh.
Yan, butyog.
Botyok.
Malaking butyog.
Lo.
Oh.
Huwag tiyan eh.
Yan.
Nindot eh.
Ganda siya mga kabusing. Kaso butyog lang. Pag butyog, hindi lang natin kunin para dumami. <laughs> Ayan, butyog siya.
Botyok.
Uy, ambak, saan na yun?
Ay, nawagtag. <laughs>
May nakita tayo dito mga kabusing. Yan, sapot. May gagamba siya mga kabusing. Oh. Ayan. Yan. Kakulay pa din yung gagamba na nakita ni Pamangkin. Yan, dito yung bahay niya mga kabusing. Oh. Nasa baba lang. Yan, kunin natin. Ayan. Sana yun? Ayun. Kakulay lang mga kabusing. Tapos, hindi pa masyado malaki pa din. Dito lang siya nakatira mga kabusing. Oh. Yan. Yung tinitirahan niya na dahon, nalukot. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Yan lang ang tinitirahan niya, oh, mga kabusing. Yan, nakita ni Bayaw. Ayun. Yan. Parang anong klaseng gagamba to.
Brown lang siya mga kabusing oh. Ayan, bumaba. Bumaba si gagamba. Ayun. Yan. Kaso butyog lang mga kabusing. Pag butyog, iwan natin. Butyog na gagamba. Ayan. Yan. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami mga kabusing. Pa alas kwatro na ng hapon. Ayan, may nakita na naman kami. May pang-upload lang tayo. Okay na. Yan. <laughs> Si Pamangkin. Si Pamangkin at si Bayaw. Okay mga kabusing. Pauwi na kami. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Ayan. Pauwi na kami.